Sir, may nagsampa na po ng impeachment complaint against Vice President Leni Robredo.
Hmm. Oh, tingnan mo. Dito si P R R D naman yung tinatanong. Tingnan nyo yung kaibahan talaga. Sobra, sobra, sobrang layo niya kay P R R D. Tingnan mo.
I won't allow, I won't.
Uh, do
Oh, tingnan mo. I won't allow it. I won't allow it. Grabe, no? Yan dapat. I won't allow it. Hindi niya papayagan na may mangyaring impeachment. Si B B M, wala lang, pa-message-message lang siya na, ah, ah, I won't agree, ay, ayaw, ano daw, hindi daw siya. Guys, tingnan nyo to. Grabe, tingnan nyo to. Makikita mo talaga yung kaibahan ni Bongbong Marcos at saka ni P R R D. Alam mo yung makikita mo talaga na, um, na makikita mo talaga guys yung mga karakter nila sa simula pa lang talaga. Alam nyo tong si Marcos, naku, pasabi-sabi pa siya na ayaw niya yung impeachment kasi daw makaka magbibigay lang ng kaguluhan sa bansa natin daw yung impeachment. Pero naku guys, alam mo yun, nirelease niya lang yung statement na yun para yung mga tao ma, alam mo yung ganahan sa kanya, ma-amaze sa kanya na wow, talaga, ganun, gusto yun ni B B M. Pero naku guys, simulat sapul, gustong-gusto niya yung mangyari. Naku, lokohin mo tatay mo talaga, yun talaga, yung pagkalabas-labas ng statement na yun, yun talaga yung naisip ko kaagad, naku, pakitang tao niya lang yan para yung mga tao, yung, uh, alam mo yung damdamin ng mga tao mapunta sa kanya. Kasi wow, ayaw niya talaga no, silang ano lang, yung mga kongresista lang, para sabihin na yung mga kongresista lang yung gustong ipa-impeach si Sara. Pero naku, gusto din niya. Gusto din niya. Naku, talaga. Tignan mo tong video na to, yung kaibahan nilang dalawa ni P R R D. Wala talaga, wala siya.
Po bang uh, plano ang uh, ating Pangulo na pakiusapan po sila?
Si?
Kayo po, <laughs> wala po ba kayong plano bilang Pangulo ng ating bansa para uh, pakiusapan sila na huwag nang ituloy yung impeachment dahil baka maka uh, abala nga naman po sa trabaho ng ating gobyerno at syempre sa buhay at pamumuhay ng ating mga kababayan?
Oh, parang yun. Yun dapat yung gawin niya. Alam mo yung pinagtutulakan nila na special session daw ng presidente? Yan dapat, yan dapat yung maging special session niya. Yung sabihan niya yung mga senador na wag nang ituloy yung impeachment na yan kasi ano, kasi alam mo yung, ah, hindi dumaan sa due process yung impeachment complaint na yan. Tsaka alam mo yung million, million of taxes na naman na naman po ng tao ang magagamit sa impeachment trial na yan. Alam niyo pong yung nirereklamo niyong confidential funds ni Sara na one twenty-five million, naku, wala lang yan sa mga ginagawa ng administrasyon na, ah, tingnan mo yung impeachment na naman yan, million-million na namang magagasto yan. Kaya naku guys, sobrang katiting lang yung natatanggap, yung sobrang katiting lang ng, ah, one twenty-five million sa pinaggagawa ng administrasyon ngayon. Kaya naku, alam mo yung, ah, dinadivert yung atensyon natin sa impeachment para talaga hindi ma-focus. Alam mo, hindi ko maintindihan yung mga Pilipino, siguro naman hindi ko sila masisisi kasi baka naman bayaran sila or yung iba nga mga trolls lang eh. Alam mo yung pinaglalaban nila si ano B B M tapos sinasabi na ano daw si Vice President Sara daw yung ano corrupt. Sobrang sobrang hindi talaga sila makaintindi 'no, bayaran talaga eh. Alam mo yung ta- nasa tamang pag-iisip lang yung, ah, makakaintindi nito eh. Alam mo yung mga nagsasabi niyan, bayaran lang yan lahat. Tulad ng mga kongresista, bayaran. Tingnan mo, tingnan mo yung magiging sagot ni B B M.
The Senate has no choice. The House has no choice. They have to do this now.
Hmm, tingnan mo. The Senate have no choice, the co- rep, the House has no choice. They have to do it now. Oh, tingnan mo. Yun pa talaga yung sinasabi, they have to do it now. Now, pasasabi mo dati ayaw mo, tas ngayon, do they have to do it now.
Once the impeachment complaint was filed, tumakbo na ang proseso.
Sir, may nagsampa na po ng impeachment complaint against Vice President Leni Robredo.
Hmm. Oh, tingnan mo. Dito si P R R D naman yung tinatanong. Tingnan nyo yung kaibahan talaga, sobra, sobra, sobrang layo niya kay P R R D. Tingnan mo.
I won't allow, I won't.
Uh, do
Oh, tingnan mo. I won't allow it. I won't allow it. Grabe, no? Yan dapat. I won't allow it. Hindi niya papayagan na may mangyaring impeachment. Si B B M wala lang, pa message-message lang siya na, ah, ah, I won't agree, ay, ayaw, ano daw, hindi daw siya, para sa kanya, ayaw daw niya ng impeachment. Oh, para sa kanya lang, pero wala siyang ginawang hakbang. Samantalang si P R R D, tingnan mo yung sagot niya, I won't allow. Grabe. As presidente, guys, magagawa mo yan. Kasi ikaw yung executive ng uh, buong Pilipinas. Kaya mong sabihin na I won't allow any impeachment kasi magsasayang lang yan ng pera ng Pilipinas. Oh, tingnan mo yung sagot niya.
Do you think, sir, may basehan po para ma-impeach nga po siya? What are your thoughts po?
Look, you know, we just had an election. Guys, lay off. Stop it.
Oh, di ba? Guys, lay off and stop it. Nako, wala kang narinig kay B B M na salitang yan nung time na, alam mo yung may haka-haka na impeachment kay V P Sara. Wala. Paano-ano lang siya, yun sa interview na ayaw niya, ayaw niya. Pero nako, ano lang yun, sa salita lang yun. Pero tingnan mo si President Duterte, we just had an election. Grabe. Sobrang layo talaga. We just had an election. Grabe, no? Guys, lay off. Stop it. Tingnan mo. Talaga naman.
Can do other things, but do not uh, tinker with the structure of government. I will not
Hmm, tingnan mo. Do other things, but don't tinker on the structure of the government. Grabe. Wow! Talagang mas bumilib pa talaga ako kay Duterte sa panahon ito. Alam mo yung makikita mo talaga yung difference eh. Sobra. Grabe guys. Dapat si Duterte forever na yan eh. <laughs> Duterte forever. Sila lang talaga yung tunay na may malasakit. Tingnan mo oh. Tingnan mo. May malasakit siya kay Robredo noon. Kahit na palagi siyang, alam mo yun, palagi siyang tinutuis. Grabe. Do other things but don't tinker on the structure of the government. Huwag niyo daw pangialaman yung structure ng government. Gumawa na kayo ng ibang bagay. Huwag lang pakialaman yung structure ng government. Wow.
countenance it.
Elected yung tao.
Yun! Yun! Elected yung tao, nanalo bilang Vice President. Elected, demokrasya tayo dito. Lalong-lalo na si V P Sara, oh, yun pa talaga yung nagpapanalo sa kanya. Grabe no, kapal talaga ng mukha niya. Yun pa talaga yung nagpapanalo sa kanya. Imagine, thirty-two million people voted for V P Sara. Na alam naman, alam naman nating lahat na yung thirty-two million na yun ay sinali din siya. Binoto din siya kasi siya yung presidente ni V P Sara. Grabe talaga. Tapos wala man lang siyang ginawa. Pinayagan lang niya yung impeachment kasi gusto niya. Kasi kung ayaw niya talaga, katulad ni ano, oh, P R R D, ayaw talaga niya. Magsasalang, magsasayang lang yun ng pera ng Pilipinas at saka ano, elected yung tao. Oh. So why do you have to ah, tingnan mo yung sa yung ano niya.
So why do you have to sit because just because uh, he keeps on harping on me? Yeah, I'm this is democracy.
Oh, tingnan mo. Bakit niya daw ginagawa niyan? Kasi ba palagi niyang tinutuis ako? Wag! Pabayaan niyo, demokrasya tayo. Grabe. Grabe yung presidente, yung grabe si Duterte, no? Wow, talaga. Grabe, sobrang galing niya. May malasakit talaga yun. Palagi siyang inaano eh, ni Leni Robredo, pero yun yung sagot niya. Demokrasya tayo, pabayaan niyo kung anong sinasabi niya. Basta tayo patuloy tayo sa pagserbisyo sa mga tao. Grabe. Wow. Correct talaga. Ginagawa niyo lang yan dahil tinutuis niya yung pamamahala ko. Wag. Grabe.
It's freedom of speech.
Hmm, tingnan mo. Freedom of speech. Pero ngayon, naku guys, yung mga vloggers, naku, hindi pa nga tayo na mo-monetize sa YouTube. Meron ng ganyan eh. Pababayarin daw ng ano mo yung tax. Ay, pakukunin daw ng prangkisa yung mga vloggers. Imagine mo yun. Grabe.
Grabe talaga, wala nang ibang ano sa isip nila. Alam mo yung barbers na yan, wala nang ibang tumatakbo sa utak niya kundi pera na lang talaga. Pera, pera na lang talaga. Grabe na talaga yung mga nangyayari ngayon. Alam mo nung small vloggers tulad namin, grabe pa kukunan mo ng prangkisa, ano ka? Grabe, samantalang si Duterte, pabayaan nyo yan. Demokrasya tayo, freedom of speech. Wow! Kahit na yung mga naninira sa kanya, okay lang. Kasi we have the freedom of speech eh. Pero ngayon guys, talaga, delikado talaga yung administrasyon na yun. God save the Philippines talaga, guys. Hala, sige, gusto nyo talaga. Tingnan natin anong mangyayari sa mga anak ninyo. Kung gustong-gusto nyo talaga yung B B M na yan. Tingnan mo, sobrang layo ng sagot nila, guys.
Wala naman, there are, uh, there is no or there are no overt acts uh, committed.
Tingnan mo. There are no overt acts that were committed. Tingnan mo. Ano yung one hundred twenty-five million? Alam mo yun, in eleven days? Baka nga binigay nyo yun eleven days before nung cut-off. Kaya talagang ginasta ni V P Sara kasi cut-off na eh. Tapos yan, ginawa nila kasi wala talaga silang makikitang, alam yung butas sa pagdadala uh, ni V P Sara. Kaya alam mo yung gumawa talaga sila ng paraan para naman talaga ma-, meron silang ma-file na complaint. Tapos guys, kung talaga namang hindi pamumulitika yan, ay dapat hindi yan as impeachment. Gusto nilang panagutin si V P Sara, mag-file sila ng kaso. Hindi yung impeachment na talaga namang mag, maggagasta lang ng pera ng bayan.
Kakatapos lang ng eleksyon, bakit mo sirain bayan?
O, tingnan mo?
Po bang uh,
Kakatapos lang ng eleksyon, bakit mo sisirain ang bayan? O, tingnan mo? Yun yung sinabi ni P R R D sa mga gustong mag-impeach kay, uh, Leni Robredo. Kakatapos na ng eleksyon, bakit mo sisirain ang bayan? Guys, that's during, you know, just after the election. Tapos six years yung dumaan, pero wala talagang impeachment na nangyari. Kasi ayaw ni Duterte. Kasi nga, alam niya, dagdag gastusin lang yun. Wow, grabe talaga. Wala akong ibang masabi. Grabe, galing-galing ni P R R D, no? Sana naman talaga, ganito talaga yung mga presidente natin. May awa. Demokrasya. Hindi martial law, nako.
Kaya guys, anong masasabi nyo sa videong ito? Grabe naman talaga. Kaya guys, don't forget kung hanggang, kung nanood ka hanggang dito, don't forget to like and please subscribe to my channel. Leave a comment kung ano masasabi nyo at don't forget, vote P D P Laban straight. <laughs> Yun lang po. Bye! Keep safe, everyone. God bless.